Alam nyo, uh, mga kaibigan, maraming mga Filipino worker na mga nai-stress, nadidepress dahil sa pagod sa pagtatrabaho, paghahanap buhay. Pero masabi ko lang po sa inyo, mga kaibigan, lilipas din lang yan. No, yung pagod nyo, uh, sakripisyo nyo, mawawala ang lahat ng yan, ng pagod nyo na yan, pag dumating yung punto na uh, magpapahinga na talaga kayo. Yung habang buhay na magpapahinga kayo. Kasi alam nyo ba, mga kaibigan, mayroong isang lugar sa inyo na nag-aantay. No? Malawak na malawak yung uh, paraiso na nag-aantay sa inyo. Ba gusto nyo nang bisitahin yung lugar na yon, pwede ko kayong ipasyal kasi hindi naman ako madamot. Tara, ipasyal ko kayo sa paraiso na uh, uh, talagang pupuntahan nyo someday pag kayo ay nagretiro na sa pagtatrabaho. Kahit overwork man yan o hindi ka man na overwork sa buhay, dito ka talaga hahantong. Tara, let's go! Punta na natin. Tan tadadan! Itong lang naman ang ating hantungan, mga kaibigan. Kaya habang tayo nabubuhay, enjoy natin yung buhay. Huwag natin hintayin yung pagod. Ah, kasi sa mundong ibabaw, napakaiksi lamang ng ating panahon at oras.